Lunch for today guys, meron tayong tuyo at daing. Itong ating lunch at meron ding munggo. Ito ang ating lunch ngayong araw ng Sabado. Kain tayo guys, happy tummy! Kain tayo guys, meron tayong tuyo at daing at may munggo.
Meron akong
Magkakamay tayo ngayon. Dahil maulan-ulan pa rin dito, maulan ngayong araw ng Sabado.
wala nang tambayan dito.
Sana huminto na rin. Yan.
Normal din lang na.
Kain tayo. Hmm, munggo.
Ginawa, grabe mga pe.
<laughs> Parang sa Pilipinas lang tayo. Thank you sa nagbigay sa amin ng tuyo. Yan.
Andol. Talaga ka sa trip.
Hmm? Medyo mainit.
Apoy pa.
Hindi ko alam kung makapag gano'n natin muna.
Oo, kalakas na.
Yan.
May ano lang ako.
Kain muna tayo ng ating lunch.
Doon sa bahay. Oh, may ano lang ako.
Hmm.
Di sa ila. Di sa ila.
Sarap.
Ha?
Di sa ila. Di di ba? Kita ang ba? Gila sa
Sarap guys. Hindi siya, hindi siya, tawag dito, hindi siya masyadong maalat. No, hindi masyadong maalat tong isang ito. Itong, ito, hindi to maalat. Ngayon, titikman ko tong tuyo kung maalat siya.
May pasok naman.
Normal na maalat. Pero, hindi ganon. Kasi binabad namin muna sa tubig bago iprito. Maalat nga.
Tawag si kapit natin ngayon.
Mm.
Mamaya na, sige.
Yeah.
Tapos na ba yan?
Kainan na, guys.
Dahil niya na
Mamaya, pagdating na lang. Sige, saglit lang naman.
Bye-bye, guys. Happy tummy. At kain na tayo ng ating lunch. Mm.
May lang naman yun eh.
Bye-bye, guys.
Di ba, parang di kita.
Happy weekend.
Ah, uh, pagdating na lang na.
Isa, isa, ako na.